Brom brom brom, nandito na naman si Machong Brom Brom Ha ha ha, hoi mama, ha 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 Mga kabombrom, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada mga kabombrom Bigyan na naman natin ito ng pagkain, let's go Punta kayo sa Jollibee mga kabombrom para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada Let's go mga kabombrom, let's go dito na tayo sa Jalebi mga kabombom, bibili na tayo ng pagkain para bigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga pa sa Let's go. Dito na tayo mga kabombom, bibili na tayo ng pagkain. Let's go. Ah, uh, ito na mga na nakabili na tayo ng pagkain sa Jalebi. Ibigay na natin 'to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go. Let's go mga kapamilya Atin na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada Patulog na naman tayo ngayong gabi mga kapamilya Doon sa natutulog sa tabi ng kalsada Let's go mga kapamilya Atin na natin ito Let's go Oh, na no, doon stop tayo mga kapamilya Lapitan natin para ibigay itong pagkain Let's go nandito dito sa mga kapamilya Let's go mga kakaboom na natin ka tayo, let's go